Happy New Year, guys! At ito na nga, ilang oras na lang at sasalubungin na natin ang year 2025. Bago ang lahat, syempre kakain muna tayo at sasabayan natin ang inom para masaya ang salubong natin ngayong bagong taon. At dahil excited kami, 10 o'clock pa lang nagsimula na ang mga bata at mga isip bata na maglusis. Hindi rin mawawala ang pagsindi ng fountain para ramdam na ramdam na natin ang bagong taon. Magugulat ka na nga lang dahil may biglang tumatalon dito sa fountain kaya napapasigaw at napapatawa na lang kami. Pero mga bata, wag na wag niyong gagayahin yan dahil sobrang delikado talaga ng ganyan. Dahil malapit na ang 12 o'clock, ayan, namimigay na tayo ng lusis sa mga bata at makikijoin na rin tayo sa pagsindi nito. Isa rin to sa yearly tradition na ginagawa namin dito sa Caloocan, ang mamigay ng mga barya sa kapitbahay. At syempre, tinutulungan ako ng mga pamangkin ko dahil sila rin naman ang maghahagis nito mamaya. Ilang minuto na lang at malapit na talagang magbagong taon, kaya ayan, hindi mo na nga mapigilan ang mga kakulitan ng mga bata dito sa labas. Ito na nga ang senyales, guys, na malapit na ang 12 dahil nire-ready na ang paputok. Syempre guys, di naman tayo matapang kaya lahat kami nagsipasukan na sa loob at para na rin sa safety ng lahat ng tao at syempre ng mga bata. Ito pa guys, ang isa sa inaabangan dito sa Caloocan every year, ang basaan. Meron dalawang team yan na laging magkalaban. Yung nasa taas at syempre yung nasa baba. Pagkatapos na pagkatapos ng putukan, ayan, nagsimula na ang laban.
Kuha na, kuha na. Oh, kuha na, hagis kayo. Teka lang, alam ba nila?
Pagkatapos ng lahat ng kasiyahan, putukan at basaan, ayan, inuubos na lang namin yung natitirang lusis dito sa third floor. Unti-unti din na nararamdaman na namin na umaambon. Kaya sabi ko nga sa mga bata, tapusin na lang at ubusin yung mga lusis at magpahinga na.